Welcome po sa ating channel, mga ka-T V. Meron po tayo ditong uh, fried rice at uh, tortang sardinas sa itlog. Hmm. So guys, tortang sardinas at fried rice. Kain po tayo. Lagyan ko lang siya ng pamintang pino, sibuyas, mga iwan lang. Tapos itlog. Hmm. Hindi na kailangan ng kahit anong sausawan. Yung pinagprituhan niya, doon ko sinangag yung kanin. Hmm. Kasama yung sabaw. Pag ako nagtotorta ng sardinas, sinasama ko yung sabaw. Sabaw ng sardinas, tapos dinudurog ko yung sardinas. Minimix ko dun sa itlog. Kasama na yung sibuyas, paminta, templado na. Bubuhos na lang siya sa kawali. Hmm. Matindi na naman ang ulanan ngayon. Mag-iingat po tayo sa sa ulan. Uso ang sipon at ubo. Mm-hmm. Ang sarap yung lasa ng sinangag. Kasi yung lasa nung tinorta natin na <clears throat> na sardinas na may itlog, ito rin lumasa yung timpla niya. Mm.
Masarap pa sana to kung meron kang sausawan na kalamansi at toyo na may sili. Mas masarap yung lasa nito. Lasang ulan, kumukulog-kulog pa.
Ayan nga guys. <clears throat> Nag lang tayo ng fried rice at uh, torta lang tayo ng sardinas. Siyempre may itlog po yun. Hmm. Yan lang kasimple. Kung saan po natin tinorta yung sardinas natin, doon din po tayo nagsangag para yung lasa po niya nandun din.
Ayos. Yung lasa nung torta, talagang nandun sa ano, nilagyan ko lang siya ng asin, yung sinangag ko. Kahit di na mag-ulam, pagka may ganun, okay na yun. At ngayon na naman po ay tagbagyuhan na naman po sa atin. Oo. Isang linggo na po mahigit tong ulan. Uso na naman ang ubo, sipon, saka yung mga ano sa paa. Na mag-ingat po tayo maigi sa, sa panahon na ganito. Talagang wala pong matibay. Pag po sa mga panahon ganito ay talagang kakasipon, uubuhin. Kapag panay kang labas, yung paa mo naman masusu-, magsusugat dahil kakababad sa tubig. Yun po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo palagi, lalo na po sa panahon na ganito, na talagang panay ang ulan araw-araw. Hanggang sa muli po natin video. God bless you all guys.